Narito ang anim na pangyayari sa buhay ng isang tao na hindi maiiwasan at hindi matatakasan ng sinuman.
Number six. Hindi natin maiiwasan ang magutom.
Ibinibigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halamang nagkakabinhi at mga bungang kahoy bilang pagkain ninyo. Ang pagkain ay ang pinakapangunahing kailangan ng isang tao upang mabuhay dito sa daigdig. Nakakalungkot lamang, sapagkat napakaraming nagugutom sa buong daigdig at nagtitiis mamulot ng mga itinatapong pagkain sa basurahan. Subalit ganun din, maraming mga tao ang walang awa kung mag-aksaya ng pagkain. Tinatayang milyong tonelada ng pagkain ang nasasayang sa araw-araw sa buong daigdig. May mga tao namang mas masarap pa ang pagkain ng kanilang mga alagang hayop, samantalang ang kanilang mga kasambahay at katulong ay nagtitiis sa mga tira-tirang pagkain nila.
Number five. Hindi natin maiiwasan ang mauhaw.
Isa pa sa pangunahing kailangan ng tao upang mabuhay dito sa daigdig ay ang malinis at ligtas na inumin. Ang pinakamabigat na kalaban ng isang tao sa buhay niya sa panahon ng matinding init at kapaguran ay ang matinding uhaw. Ayon sa mga dalubhasa, ang tao ay maaaring mabuhay sa loob ng tatlumpung araw nang hindi kumpleto ang pagkain. Subalit hindi siya maaaring walang iinumin, sapagkat ang dehydration ay siyang ugat ng maraming uri ng karamdaman at maaaring magdulot pa ng agarang kamatayan. Ayon sa isang magaling na doktor, ang tao ay nangangailangan ng sapat na inumin sapagkat ang isa sa ugat ng maraming karamdaman ay ang kakulangan ng tubig sa katawan. Maliwanag, ang sinabi po niya ay tubig. Hindi po kasama rito yung alak, yung juice at mga sabaw na ating iniinom. Ang tubig po ang sinasabi po na bukal ng buhay upang tayo'y mabuhay ng maayos at malakas.
Number four. Hindi natin maiiwasan ang magkasakit o magkaroon ng karamdaman.
Ayon sa isang T V host, bawal magkasakit. Tama po. Ngunit ang tanong ay, maiiwasan ba natin ang magkasakit?
Ang totoo po nito mga kaamigo, napakahirap maiwasan ang magkasakit o magkaroon ng karamdaman. Ang sabi nga ng isang katulad kong mahirap, hindi bali nang naghihirap, hindi bali nang hindi sapat ang mga pagkain o wala kaming magagandang kasangkapan o appliances, hindi bali nang wala kaming magandang bahay, walang malambot na kamang tulugan o walang magandang sasakyan. Sa madaling salita, hindi bali nang tayo naghihirap basta walang may sakit.
Number three, hindi natin maiiwasan ang tumanda.
Hindi po natin talaga maiiwasan ang tumanda. Alam niyo, may pagkakataon na humaharap po ako sa salamin ay nakikita ko yung aking sarili. Uh, nakikita ko yung pumuputing buhok, and then uh, eye bags, and then itong kulubot ng mukha o ng aking balat ay talaga naisip ko, tumatanda na talaga. At ang ilan pa sa palatandaan na tayo tumatanda ay maging ang atin pong memorya, ang ating uh, isip, madalas tayo nagiging makalimutin. Bukod pa sa paghina ng ating katawang lupa. May mga bagay na dati nagagawa natin, subalit ngayon ay hindi na. Dati ay nakakapagpasan pa tayo ng mabigat na bagay, nakakatakbo ng matulin, subalit ngayon po ay hindi na dahil marami na tayong dinaramdam. Marami na tayo ng tinatawag nating mga aray-aray. So siyempre kasama na po yan, rayuma. Kung minsan ay masasabi nating sana bumalik ang kahapon. May mga tao naman na may pera, ginagamit po nila ang kanilang salapi upang sila'y magmukhang bata. Pero ang totoo po mga kamigo, panlabas po lamang yan. Sa labas lang, yung, yung labas na anyo lang ang nagiging bata, pero yung loob ng kanilang katawan, ang kanilang mga inter- internal organ ay talaga pong ay hindi ho yung kasama sa nagmumukhang bata.
Number two, hindi natin maiiwasan ang mamatay o pumanaw sa mundong ito. Itinakda sa mga tao ang minsang sila'y mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom.
Ito na po marahil ang isa sa pinakasensitibong paksa sa buhay ng isang tao. Maraming mga tao ang ayaw mababanggit o ayaw pag-uusapan ang tungkol sa kamatayan o pagpanaw dito sa daigdig. Masakit sa isang tao ang siya po ay mawalan ng kanyang pinakamamahal sa buhay. Masakit, sabi nga, masakit talaga ang paghihiwalay. Lalo na kung ang lilisan ay yung taong natatanging karamay mo sa buhay mo.
Nasasabi mo agad, paano na ako kapag wala ka na? Paano na ako kapag wala na siya? Meron pa nga nagsasabi na kung ikaw ay mawawala, buti pang ngayon pa lang ay mauna na ako. Ako man nasabi ko yan nung ang anak ko ay magkaroon ng karamdaman, nahiling ko na sana, ako na lang, ako na lang. Kaya ganyan po talaga. Ngayon, may mga tao na nagiging uh, miserable at masakit sa kanila ang kahulugan ng pagpanaw sapagkat meron tayong hindi alam na dulot ng kamatayan sa tao o kung ano po ba ito sa buhay natin. Ang totoo po, ang kamatayang pisikal ayon sa banal na kasulatan, ito po ay biyaya ng Diyos sa atin. Kung ating susuriin, ang kamatayang pisikal po ay hindi katapusan o dulo ng lahat ng bagay. Ito po ay pintuan lamang ng panibagong buhay at mas mahabang buhay na inilalaan ng Diyos sa lahat ng taong nananalig at nananampalataya o nagtitiwala sa Kanya. Sabihin na natin ikaw po ay nasa loob ng iyong bahay. Siyempre, limitado po ang iyong ginagalawan, kusina, salas, ang iyong silid tulugan, kung meron kang balkonahe ay doon. Limitado po ang iyong kinikilusan. Subalit kung lalabas ka po ng pintuan ng iyong bahay, makikita mo ang isang mas malawak na daigdig. At ganoon din po ang kamatayang pisikal. Ang kamatayang pisikal po ay pintuan patungo sa isang mas malawak na daigdig na pinagkaloob at inilalaan ng Diyos.
Number one. Lahat tayo ay haharap sa hukuman ng Diyos na buhay.
Narito na po tayo sa pinakahuli. Masasabi ko na ito ang pinakamahalaga sa lahat ng bahagi ng ating pag-uusapan sa buhay ng tao na hinding-hindi niya matatakasan. Ang pagharap ng isang tao sa hukuman ng Panginoon ay wala pong makakaiwas dito. Anuman ang pananaw mo sa iyong buhay, anuman ang iyong prinsipyo, anuman ang paniniwala mo, anuman ang estado mo, kahit sino ka pa, mayaman ka, mahirap ka lang, anuman ang kulay mo, saang panig ka man ng daigdig naroroon. Kahit pa hindi ka naniniwalang may Diyos, ateista ka man, nagisnan mo man na wala kang narinig kahit bahagyang katuruan o turo o aral mula sa banal na kasulatan patungkol sa lumikha ng lahat ng bagay, hindi ka makakaiwas, hindi ka makatatakas, haharap ka sa Kanya. At kung hindi ka man naniniwalang may Diyos, lalo nang dapat kang humarap sa Kanya. Sapagkat yun ang tanging paraan upang makita mo ang kailanman ay hindi mo nadinig, ang kailanman ay hindi mo nakita. Ang tanong lamang po natin na dapat pa nating sagutin ay, handa ka na ba? Handa ka na bang humarap sa lumikha sa iyo? Handa ka na ba sa pagsusu?
Pakinggan niyo ito. Isang lalaki ang nagpakain ng mga maya at mga kawawang ibon na nagugutom sa isang patyo ng simbahan. Makalipas ang humigit kumulang sampung taon, ang lalaking bilyonaryo na ito ay namatay. Nung siya ay nasa harapan na ng anghel ng Panginoon, tinanong niya, "Nandiyan po ba ang aking pangalan? Maaari po ba ninyong tingnan?" Sumagot ang anghel, "Kinalulungkot ko, kaibigan, wala dito ang iyong pangalan." Nabigla na nalulungkot ang mayaman. Ang sabi niya, paano nangyari yon? Marami akong mabubuting ginawa sa daigdig. Marami akong tinayong mga foundation na tumutulong sa mga nasasalanta at mga mahihirap. Paano nawala diyan ang aking pangalan? Kinalulungkot ko, sabi ng anghel, talaga pong wala dito ang pangalan. Pakitingnan na lamang po ninyo doon sa kalalimang walang hanggan. Naroon marahil ang iyong pangalan. Umiyak ang mayaman at ang sabi niya, ayaw ko po doon. Minsan niyo pa pong tingnan para niyo ng awa, ang sabi po ng lalaking mayaman. Subalit, talaga pong wala rito ang pangalan mo ayon sa anghel na bantay. Malungkot na tumalikod ang mayaman at pumapatak ang luha habang siya naglalakad patungo sa kalaliman. Ngunit maya-maya tinawag siya ng anghel, "Sandali lang." Bumalik ang mayaman na nakangiti at wari may pag-asa. Ang sabi ng anghel, "Nakita ko po rito, mahigit sampung taon na ang nakakaraan. Ikaw ay nagpakain ng mga kawawang maya na nagugutom. Halika't pumasok ka. Hinihintay ka ng Panginoon ng mga maya upang pasalamatan sa iyong kabutihang loob." Akalain mo yun. Mabuti na lamang pala at nagpakain siya ng mga maya. Kung hindi niya ginawa yun, kung hindi niya ginawang magpakain ng mga kawawang nilalang na walang makain, paano na lang, saan kaya siya patungo? Ngunit ang tanong ay ito, paano nagkaganon na lahat ng kabutihang ginawa niya sa daigdig, pagtulong sa mga dukha, mahihirap at mga nasalanta ng mga kalamidad, lahat ng kabutihang ginawa niya ay nawala ng saysay? Mga kaibigan, ayon sa banal na kasulatan, ang ating mabubuting gawa ay basahan lamang sa harapan ng Panginoon. Sapagkat ang lahat ng ating mabubuting ginawa rito ay tinanggap na natin ang, ang ating gantimpala. Pinalakpakan na po tayo, pinapurihan. Ganun ang katayuan ng mayaman. Sa bawat ginawa niyang kabutihan, nakinabang na siya ng karangalan. Pinalakpakan, niyakap siya at iniyakan at pinasalamatan na. At ganoon din nakatanggap na siya ng mga medalya ng pagkilala, mga tropiyo ng parangal. Ano pa ang kanyang gantimpalang tatanggapin? May mga taong gumagawa lamang ng kabutihan upang matanyag, upang sila'y pasalamatan at purihin. Sinasabi ko po sa inyo, tinanggap na ninyo ang inyong gantimpala. Ano pa ang gantimpalang nalalaan para sa inyo pagharap ninyo sa Panginoon? Kaya ang tanong, handa ka na bang humarap sa Panginoon? Kung handa ka na, manalangin ka sa Kanya, hilingin mo sa Kanya na tulungan ka niya. Pagpalain po tayo ng dakilang lumikha. Ito po ang inyong kaamigo. Sa inyo po'y nagsasabing, mahal na mahal ko po kayo at mahal din tayong lahat ng ating dakilang lumikha. Purihin siya ngayon.